Ito yung bangag, yun, lumipad. Sabihin nilang walang bunga. Kawawa yung mga niyog. Talagang inaabuso na. Sino man ang magpanood nito, eh, sasama ko sa vlog. So, nakapanglulumo po tingnan. Ang mga niyog dito ay uubusin daw ng paglalagari o pagpachinso. Kasi po, ibibenta to ng mga bunga, oh. Mga anak ng may-ari. Iba na daw yung patakaran ng mga anak ngayon kumpara daw sa, kasi po, pinabarangay ako nila. Pinagbabawalan ko daw sila na putulin ang chinso, ano, ng pagpalagari. Ito po, mga anang. Kaya, ibibenta daw nila ito.
Ubusin daw yung mga niyog, mga kahoy, para po ibenta na lang itong lupa. Mga anang, mga anong, sino man dyan ang bibili ng lupaing ito, sana mapanatili po ako dito sa sinasakahan ko po. Mula pa po nung dito na po ako isinilang sa lugar na to. Wala na yung magulang ko, kaya ako na lang po ang nagsasaka. Kaya hindi ko na sila mapigilan. Kasi po pinabarangay na nila ako. Minamasama nila ang nakapanglulumo po. Kahit saan ka lumingon, saan ka bumaling ng tingin, mga niyog na nakahandusay, wala nang buhay. May mga bunga pa. Parang hiningal ako. Kasi po, sakit sa kalooban namin na ganito yung pasya. Maski na yung barangay namin. Bakit daw pinagbabawal ko daw sa mga nagpuputol o nagchichinso dito. Ito po, ilang di pa lang yan. Sabihin natin, oh, walang bunga daw. Ayan oh, may mga bunga yan. Mga manok namin <laughs> naghahabulan dito. Kakain ng niyog na bunga. Ito, may sinunog sila dito. Malamang may putakti. Ito po, mura pa po ito.
Ilang di pa lang to, ilang putol-putol lang to. Okay. Nanghihinayang po talaga ako. Ang mahal na ng kopra ngayon. Umabot na ng 59 per kilo. Kaya punta ako pa doon sa kabila. Ito po. Gaya po nito. Hanggang ilang putol lang po. Ito, 8. Ang tabas. Ito, 8 din. Yun, mga lamang Gis. Oh. Gis. 16, 24. Ayun. Malakas pa itong bumunga. Ayan po. Walang patawad. Pinapatumba ng mga operator ng chainsaw. Kaya ito, binuksan lang tapos iwanan. Sige po, mga anang, mga anong. Maraming salamat sa inyong panonood. Naway maunawaan niyo ako at kung bakit bumigat yung kalooban ko. Ako po ay pinabarangay. Tapos tawag dito yung sumon. Ako pa ngayon yung minasama nila. Dahil pinagbabawalan ko daw sila na putulin to. Wala po akong kapangyarihan na pagbawalan sila. Ay, ang akin lang, mag-iiwan daw ako ng pangpayok lang. Ayun, iniwanan nila yung gasolina. Malamang babalikan pa to. Nang-aabuso na. Pagmasdan po natin, oh, bata pa yan.
Sige po, hindi ko kayang magsalita. Sakit sa dibdib. Pinag-iinteresan po na nila yung pagtanim ko ng mga gulay. Practice ko po dito ay organic, kaya masakit po sa kalooban ko na inaabuso yung mga tanim namin, ang kalikasan. Ano po. Lalay, ano, iwas muna ako dito. Maraming salamat po sa inyong pag-unawa at panonood. Bye-bye. Si Anong G po ito.